Ito ay hotel ng Barcelo Raval. Yan o, naka-round siya. Bilog, pabilog na hotel. Ayan o, pabilog siya, guys. 5 star hotel po yan. Nandito po siya sa Raval. Pag-intra na lang, pag-intra po ng Raval, ay makikita na siya. Ayan o, bilog na bilog siya. Barcelo Raval Hotel. Dito po siya sa Raval.